Ito pala ang tunay na rason kaya na-trade si Anthony Davis sa Dallas kapalit si Luka Doncic.
Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more NBA updates. Maraming salamat po.
Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa nangyaring trade kanina. Dahil kanina nga lang po ay biglang lumabas ang nakakagulat na balita na kung saan na-trade na si Anthony Davis sa Dallas Mavericks kapalit ang franchise player ng Mavs na si Luka Doncic. Kaya maraming nagulat dito mga idol ay dahil parehas nga po na franchise player ito ng kanilang mga koponan. Ayon naman po kay Shams Charania mga idol ay no one saw this coming nga daw po dahil kahit siya ay nagulat nga daw po dito. Si LeBron James, Anthony Davis at Luka nga daw po ay wala ding alam na mangyayari ito. Mukhang nagalit nga po si LBJ sa isang post na ito dahil ang sabi dito ay frustrated nga daw po ito kay AD. Kaya naman sinabihan niya ito ng sinungaling. At ito naman po ang totoong dahilan kung bakit naganap ang trade na ito. Ang Dallas Mavericks nga daw po ang unang nag-approach sa Lakers para i-trade na itong si Luka. Kaya naman pala pumayag ang Lakers dito ay dahil si Luka nga daw po ang kanilang susunod na franchise player kapag nagretiro na itong si LeBron James. Sino ba naman ang tatanggi dito mga idol? Si Luka ay batang bata pa na may edad lamang na 25 years old. Samantalang si Anthony Davis naman po ay may edad ng 31. Ayon naman po sa general manager ng Dallas, kaya si Anthony Davis ang napili nila ay dahil naniniwala nga daw po sila na ang depensa ni AD ang susi para makakuha sila ng kampiyonato kasama si Kyrie Irving. Matapos nga pong malaman ni Anthony Davis ang nangyaring trade, ay kaagad niya nga pong sinabihan ang Dallas Mavericks na i-waive niya ang kanyang trade kicker para mas makagawa pa sila ng move bago matapos ang trade deadline. Ano ba yung trade kicker na sinasabi? Ito nga po yung bonus ng isang player kapag na-trade siya. Involved nga din po pala sa trade na ito ang minority owner ng Dallas na si Mark Cuban. At hindi man lang daw nito sinabihan si Luka Doncic na mate-trade na ito sa Lakers. Kung matatandaan nyo nga po mga idol, sinabi nga din po ni Mark Cuban na kung papipiliin siya sa dalawa, na kung si Luka ba o ang kanyang asawa. Ang sagot niya nga po dito mga idol ay mas pipiliin niya si Luka. Hindi na talaga uso ang loyalty dito sa NBA mga idol dahil maraming players na nga po ang nagpakaloyal sa kanilang mga team, ngunit nagawa pa din silang i-trade ng mga ito. Ang malaking tanong nga lang po dyan mga idol ay kung magiging fit ba si LeBron at Luka na magkasama dahil parehas nga po silang ball dominant na player. Sa tingin ko nga po mga idol ay magiging fit ang dalawa na ito dahil kaya naman po maglaro ni LeBron James ng off-ball. Ngunit ang magiging problema nga lang po nila ay ang kanilang depensa dahil nawalan nga po sila ng dalawang solid defender. Kayo ba, anong masasabi nyo dito mga idol?